Inaasahan ng Maritime Industry Authority na lalo pang uunlad ang sektor ng turismo at lokal na kabuhayan sa Siargao matapos buksan ang bagong Manila-Siargao Sea Route. Ito ay kasunod ng matagumpay na paglalayag ng MV St. Francis Xavier na dumating sa Siargao Port sakay ang 169 na pasahero, kung saan may 40 pasahero naman ang bumiyahe pabalik ng Maynila sa isinagawang turnaround trip. Tinatayang nasa 29 na oras ang itatagal ng biyahe sa pamamagitan ng naturang bagong ruta. Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat ang MARINA sa operator ng barko, sa Philippine Ports Authority Surigao at sa mga lokal na pamahalaan para sa mas maayos na koordinasyon at pagtiyak ng kaligtasan ng mga pasahero. Ito si Ronna de los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.